Ayan mga idol, ito yung 10 piso na sobrang mahal mga idol, yung napakahirap hanapin. 10 piso na talagang mahirap hanapin at binibili ng ating mga kolektor. Ganitong 10 peso po mga idol. Ayan. Pag mayroon po kayong ganito, yan, kahit ako po ay bumibili po ako nito sa ganitong mga 10 piso na barya. Yan po kanyang yero mga idol. Year 2009 mga idol. Ayan oh, sobrang ganda. Pag maganda po mga idol, ito po ay nasa 3,000 pataas. Yan, pag pangit naman mga idol ay nasa 3K pababa ang presyo. Yan po yung presyo niya mga idol ha, sa 2009. Pag maganda tulad nito ay nasa 3K pataas ang isang peraso. Pag pangit, nasa 3K pababa lamang po ang isang peraso sa ganitong 10 piso. Dapat ang year niya ay year 2009 mga idol. Pag hindi po year 2009, hindi po nabibili or hindi po bilhin ng mga kolektor yan mga idol. Kaya dapat year 2009 10 peso coins.